Lab, saan tayo?
May payong kayo dala?
Par, saan tayo, par? Uy! Idol! Hello po!
Vlogger daw ikaw? Vlogger daw yan siya?
Malayo ba to? Malayo lalakaran natin?
Ayaw.
Antok yan siya?
Antokin daw siya. So, maiwan ko muna namin sa sasakyan. Balikan ka na na natin. Patay mo na, patay mo na.
Toilet, shower.
Magkano ba yan sa pasok, entrance? Magkano sa ulo?
Sa, magkano isa dyan, pre?
Tulog yan siya.
Wala nakalagay. Nakalagay dito. Nakalagay ito.
Ang dami pala natin.
Tulog na yan siya.
Ang dami pala natin yan siya.
seven sixty plus one thousand ninety plus five
Ang dami pala natin yan siya.
Uy, si Derek Rose!
pesos.
Derek Rose, par!
Love. Derek Cruz.
Yun ah, magpupungko siya.
Random drone shot, oh.
Oh, tulog.
Oh.
Derek Cruz.
Derek Rose! Hi, Kiara! Hello ka muna dito, dali.
Wave ka naman doon na.
Hello ka naman dito.
Naka-vlog ka, oh.
Sabi mo, sino shout shout out mo?
Eh.
Sino babatiin mo?
No, not like that.
Sino, sino?
Shoutout ka.
Alam mo ba yung shout out? Pag ano, nanonood dito si, ano, si Ailey.
Ano ba pangalan ng vlog mo?
Hello ka muna kay Ailey.
Sabihin mo yung pangalan ng vlog mo.
Ano, nagba-vlog ka na rin?
Ano pangalan ng vlog mo? Bla? Blagadog.
Vlogadag?
Blagadog. Pag nagkaroon daw siya ng aso, papangalan daw niya Blagadog.
<laughs> Vlogadog. <laughs> Eh, pag pusa?
Lagakat.
Vlogakat? Vlogameow. Malayo to. Ay, gago yung shades ko.
Yo.
Yung shades ko.
Ano?
Mahalaga yun. Teka lang. O sige, video ko muna.
Videographer muna tayo, par. Dami namin, no? Tang ina, parang i- i-invade namin tong mga to. What's up, guys? Say hello to my vlog. Uh, welcome to Siargao. <laughs> Oh, diba? Vlogger na talaga ako, pre. Diba? Napag-hi ko sila sa vlog ko, pre. Ganyan tayo kalupit.
Wala kang school sa Monday, Yara, fiesta.
Tayo na, pre. Tignan mo yung ano ko dito.
Ayaw mo pa naman magstay sa bahay, no? Gusto mo lagi sa school.
Sila nga, sila.
Tingnan mo pre, may, may
Uy, blagadag, blagadag.
Tingnan mo pre, may content na ako dito.
Oh, blagadag. Ba one, two. Blagakya?
May content na ako dito pre, kasama yung mga foreigner.
Ano?
Napag-hi ko sa vlog ko.
Ano ba gaya mo?
Oo, napag-hi ko sa vlog ko.
<laughs> Ano sabi?
Nag-hello sila.
Dito mahawakan para mas mano, matibay.
Saan? Hindi ba malalaglag?
Yan. Kasi ano eh, sira na kasi to. Wala pang kaganapan. Pause muna natin. Para...
Ito, naka, naka-vlog kayo ha.
Tama na.
Sinama ko sa vlog yung pagpapuzzle nyo ng ano ha.
Ano, sirit na?
Hindi.
Ito lang pala yun.
Yan na.
Ayun na kanina. Yun.
Paano? Okay na ba?
Naka ano lang siya kanina. Nakalock lang kasi kaya hindi siya malabas.
Ito sa ilalim. Alam niyo,
I-ano mo lang siya,
Baka bigla.
ilalim.
Baka bigla mag-collapse.
ipasok mo lang siya dyan.
Yung pala yun.
Ayun.
Hindi yan, hindi yan. Yan na yan.
Yun lang pala yun.
Yung connection lang naman yun.
Hmm.
Kailangan na nakapasok.
Ano, sirit na ba?
Ang galing. Ayun
Hirit na.
Na.
pala yun.
Ha?
Alin susunod? Ito yun ah.
Sino nakabuo? May premyo.
Ayun, ito.
Ang inang dami nyo. Sabagay.
<laughs>
Bihira lang magka-baby eh. Asan yung resibo?
Hindi na pasok dito.
Ano?
Ay, si Kiara ba sasakay?
Kiara, sakay na Kiara.
Okay na?
Blagadag natin yan.
Wala na yung sapin pala.
Ito.
Makati to.
Hindi, malinaw yan.
Kailangan din may sapin kayo dyan.
Wala rin.
May ano to eh, may...
Baka hindi lang sa pen.
Hindi, naka-auto na yan eh.
May...
Ano, nagising na ba yan? Ah, tulog-tulog pa din.
Auto na yan eh. Pag mo, maglilinaw na.
Ayun, Bin, tingin ka nga, Bin.
Bitin nga.
Ayun, oh, putang ina, oh.
Ang sarap ng tulog ni baby, oh.
Oo, oh, pahi tsaka pahiga.
Oh, ganito na lang.
Huwag pahiga, ganyan lang.
Iba yan daw siya.
Pangit yung forma.
Ayun na.
Pero pwede siya i-zoom yun.
Iba yan daw siya.
Hindi pa din?
Oo, yan.
Bin.
Sige, kaya niyo yan. Kaya niyo yan, pre.
Bin! Ayun oh, ang linaw oh.
Siya, okay.
Diyan sa ilong eh.
Ayun oh.
Okay na yan.
Oh. Ah, profile picture.
May unan ba kayo dyan?
Oh, ito naman, ito naman. Ito muna, ito, si baby muna.
Magkano naman parking sa lima?
Dito siya usually, be.
Eh lang kami eh.
Ang laki naman yan.
Ano nga ba to?
Bukas na ulit niya.
fifty ba?
Wow.
Ano no?
Ano?
Against the world.
Against the world? Hindi naman.
Hmm. Ako na.
Naglili.
Diba? Ginising nyo.
Ito.
Inano nila. Wait lang,
Oh.
Gising na yan siya.
may dito.
Mahulog yan daw siya.
Hindi, mahuhulog.
Electric fan, electric fan, mainitan.
Ginising daw siya daw.
May electric pan na siya.
Naka ano na siya.
Yan daw siya. Yan daw siya.
Naka-octopan na.
Papasok yan dyan.
Yan daw mga...
Ano ko dito?
Ah, dito daw siya. Yan. Yan daw siya. Yan. Ganyan daw yan siya.
Ay, careful, may mga ants.
Sabi ng baby.
Kiara, ilang kilo ka na?
Yan. Pero wala. Wala na to. Yan lang, yan lang.
Nagtitimbang ka ba?
Ilang kilo ka na daw?
Ilang kilo ka na?
Pinakabigot.
Hindi, tanggalin mo.
Pindutin mo nga.
Ilang kilo ka na?
Tingnan ko natin kakabit.
Ha? thirteen? Try ko nga kung thirteen.
Kasi ganito siya dapat to.
Ay, parang fourteen pa.
Yan, tama na siya.
Kasi hindi ka pa natae.
Ano na?
<laughs>
Ano niya lang mag-slide.
Okay.
O, ano?
Kasi itsura niya parang hindi na siya happy.
Let's roll.
Galit ka naman, bro.
Hindi naman makapagreklamo yan kahit naiinitan eh.
Sa bagay.
Mura na kayo niya, sabi, tangina nyo.
Visit kayo.
Gago kayo.
Dami-dami nyo.
Mga ungas.
Hindi nyo mabuksan yung stroller ko. Hindi nyo alam.
Ang simple-simple.
Andito lang yun oh.
Basic lang yun, hindi nyo alam. Klase kayo.
Yan, okay, go.
Ano?
Pataas eh.
Mga tanga daw kayo.
Nakalak pa par, nakalak pa par.
Sa ilalim to.
Cambio, cambio, cambio.
Cambio, cambio. Okay na.
On yung ano, sa gulong.
Tara.
Yan, iangat lang yun.
Anak ko na.
Tangina pre.
Mainit.
Hi, hi ka muna sa vlog natin, pre.
Gusto mo bilang kita niyan?
Gusto mo na gano'n?
Ate na yan siya. Dalaga na yan siya.
Diba sa harapan?
Hindi, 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 hindi na. Hindi mo na malilipat yan. Ano na siya eh.
Nalilipat.
Ito ang nalilipat.
Ay, ito, ito.
Pantay lang. Pantay lang.
Baka na yun, ah.
Sample, sample, sample.
Oh, yan, yan.
Pantay lang ba?
Ayun.
Ikot mo siya.
Di ba natitignan siya ng ginagawa ng mga
Ayan, picture. Iba pa mapicture ka na.
Talaga naman. Oh, sabay tingin. Tingin, tingin, tingin.
Tingin, tingin.
Ah! Nawa ka sa vlog, ha?
Bakit ni Blagadag?
Boss na, grabe mga turo mong posing ha.
Tayo naman.
Vlogadag.
Kaya paano? Tingin dyan.
Vlogadag, nasan yung vlogadog mo?
Teka, radyo lang ako. Radyo. Papatay na to sa dulo. Palapit na kami.
Eagle one, ano na Eagle three?
Eagle five.
Delta one, Delta one. What's the status, Delta one?
Ano, hindi pala na-under yung video ko.
Ako nag-ice cream.
Joke lang. Bili akong damit, pre.
Manto, ayun mga damit to.
Oo, mabibili na ako. Mamaya na pagpa-uwi na.
Sir, ito, kitang-kita ko.
Ito, ito, ito.
Gusto niyo magandang kulay, sir eh. Ano kaya, sir?
Ayan, ayan.
Kerl.
Sir, magkano yung ganyan?
Ito kaya.
May discount ba yan pag lokal?
Meron, sir. Tignan mo.
<laughs> Ah.
Pag sinuot mo to ngayon, bukas, sa'yo na yan.
Sa'yo na yan.
<laughs> Wow, maganda dito, boss, oh.
Oo nga eh. Ito magandang kulay pala.
Pero maganda design nila dito.
Hmm.
Kumpara dun sa pag... Hmm, magkaiba yung tela na ginagamit, oh.
Magkano yung ganito, te?
Okay, ako na.
X L? May double X L. Hindi kasya sa akin yata yan eh. Kasya ba sa akin yan?
Order na kayo. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Ano naman isa, sino, sino? Ice cream.
Ano? Pwede i-try?
Isa, isa, tira, tira, isa. Ice cream. Dalawa, dalawa.
Lex!
Ah, upat, upat.
Ikaw muna dito. Susukatin ko lang yung t-shirt ko.
Orale.
Apat, apat. Allen, ice cream.
Ha?
Ayaw mo? Ikaw, Mitch, ice cream. Lima, lima.
Ice cream trip.
Lima, lima, ikaw. Anim, anim.
Dito daw yan siya.
Boss, ice cream.
Hindi mo ice cream yan eh.
Ay, hindi pala ice cream ito eh.
Ano yan eh?
Ah, yogurt, yogurt.
Yogurt yan eh.
Oh, yogurt, yogurt, yogurt.
Ah. Yogurt pala yan siya.
Tara, tara yogurt, yogurt. Dire, ate, yogurt. Isa lang talaga. Bali.
Si si Kuya A C po ang accountability.
Mitch, yogurt pala to. Apat.
Pre, dahan-dahan lang yung galaw kasi pag sa T V, pag ginanon mo yan, masakit sa mata pag pinanood.
Magano?
So pag gagalaw mo, i- i-ano mo lang. O kaya mas maganda, naka one, mas malinaw.
Okay, okay. Uy, mas malinaw nga.
Pagka medyo marami ng...
Mango parfait.
Dali na. Meron na yan.
Mango parfait.
Tangina, paglaki mo, ang dami mong pang-post. Yung mga bata siya sana, ang dami mong pang-post.
Si Allen.
Ayun, ganun.
Ikaw ba?
Hmm.
Pili kayo ng flavor nyo.
Wag na, ikaw na pumili lahat.
Ay, ako na kahit ano na.
Pang adult na yung post mo eh.
<laughs> Sige ate, isang mango parfait, isang avocado parfait.
Ganun lang.
Si Binbin daw yan. Bin. Bin.
O sige, dalawang mango.
Tangina mo, damot nito, kiss lang oh. Parang ano oh.
Para others.
Kaya nga eh.
Ah, basta ganun natin.
Axi!
Baba kasi.
Axi!
Dalawang pollo te.
Tapos na siya, oh. So, yan siya.
Teka.
Tawag dito na Axi oh.
Masaya daw sila, oh. Ax?
Angas eh.
Small, ay regular te.
Ako nickname niya?
Oo.
Toppings? Dalawang regular.
Ito, meron din.
Hi!
Bago, te.